Hey everyone, welcome back sa channel. Kung bago ka rito, giyaking pindutin ang buton na mag-subscribe para hindi mo na mapalampas ang mga pinakabagong update sa entertainment. Ngayon, mayroon kaming kakaibang bagay para sa iyo. Lalo na para sa mga tagahanga ng mga CelebrityFamily. Kung sinusubaybayan mo ang buzz, malamang na narinig mo na ang kapanapanabik na balita tungkol sa anak ni PatrickGarcia na tumuntong sa Lemil Showbiz. Tama ang narinig mo, papasok na sa mundo ng entertainment ang anak ni PatrickGarcia na si Michelle. And guess what? Ang kanyang ama, si Patrick, ay tungkol sa lahat. Sinisigurado niyang enjoy siya sa ride, pero ano nga ba ang sinabi niya sa showbiz? Si PatrickGarcia, nakilala sa sarili niyang matagumpay na karera sa pag-arte, ay isang mapagmataas na ama habang pinapanood niya ang kanyang anak na naunang hakbang sa industriya ng entertainment. Ngunit narito ang twist, hindi lang siya nagbibigay ng payo tungkol sa pag-arte, pinaalahanan niya siya ng isang bagay na mas mahalaga. Si Patrick, na nasa industriya sa loob ng maraming taon, binigyang diin ang kahalagahan ng pagtamasa sa paglalakbay, sa halip na tumuon lamang sa mga panggigipit na darating. At iyon mismo ang payo na ibinibigay niya kay Michelle. Sa pagpasok niya sa kapanapanabik na yugtong itong ito ng kanyang buhay, gusto niyang talagang tamasahin niya ang mga sandali at huwag masyadong mahuli. Sa isang panayam kamakailan, ibinahagi ni Patrick kung paano niya palaging sinasabi kay Michelle, "Enjoy." Hindi lihim na ang showbiz ay maaring maging isang mahirap na mundo upang inavigate. Ngunit kay Patrick, ang pananaw ay tungkol sa pagpapanatiling magaan at masaya ang mga bagay. Gusto niyang tamasahin ng kanyang anak ang bawat pagkalimutan kung bakit siya nagsimula, dahil mahal niya ito. Ang pag-navigate sa katanyagan ay maaaring napakalaki, at kung minsan ay madaling mawala sa paningin. Sa mga simpleng saya ng lahat, alam ito ni PatrickGarcia, at determinado siyang yakapin naman ni Michelle. At tungkol kay Michelle, well, siguradong nasasabik siyang sundan ang mga yapak ng kanyang ama, at sabik ang mga tagahanga na makita kung ano ang dinadala niya sa mesa, sa kanyang talento at ang matibay na pundasyon ng suporta mula sa kanyang pamilya, lalo na mula kay Patrick, walang duda na sisikat siya. Nakagawa na siya ng mga web sa kanyang natural na kagandahan at kagandahan, kaya sandali na lang bago siya maging isang pambahay na pangalan din. Pero kung nasa harap man siya, ang kamera o ang paggugol ng oras sa kanyang pamilya, binabad ni Michelle ang lahat.
At salamat sa payo ng kanyang ama, mukhang magiging masaya siya habang naglalakad. Ngayon, fan ka man ng mga Garcia o interesado lang sa mundo ng entertainment, talagang tumatak sa bahay ang mga salita ni Patrick kay Michelle. Ito ay isang paalala para sa lahat sa atin na anuman ang ating ginagawa, kung ito man ay pagpupursige sa ating mga pangarap o pagjubling sa ating mga karera, dapat tayong umatras at enjoy ang paglalakbay. Malinaw ang mensahe ni Patrick. Huwag hayaang mapunta sa iyo ang pressure at mga inaasahan. Okay lang na magsaya, magsaya ang bawat sandali ng paglaki. At Elon Ion. Kaya ano sa palagay mo ang payo ni Patrick kay Michelle? Sumasangayon ka ba na ang pagtamasa sa proseso ay susi sa tagumpay? I-drop ang iyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba. At huwag kalimutang bigyan ng thumbs up ang video na ito kung nakita mong naka-inspire ito. At siyempre, kung gusto mong manatiling updated sa lahat ng bagay